Bismillah. Tignan niyo itong manok dito. Masarap yung manok na dito. Ganyan ang kabsa.
Sa atin pala ito. Sa ko, okay na eh. Dito. Sa atin, isa lang gasto eh. May laban pa.
Bismillah. Grabe guys, oh.
Solve na to sa ano, 40.
Ha?
Solve na to sa 46. Sarap pa.
May buko ata na, bawal ka na sa ano, balad ah. Kita mo? Pero merong ano eh.
Ano pangalan? Hindi.
Restaurant din eh. Parang yung sinasabi mo sa
Pag ginabi kami guys, wala kami oras na magluto. Dito kami tumutulog sa restaurant na ito. Marami, hindi mo na maubos ang order na yan.
Init.
Tatlo kami kumain ngayon ng 46 riyal. Sarap ng manok nila. Tapos pagbabaw ka ng isang ganyan. Ito yung lagang para maalis yung suya mo. Yung mga isang lemon. Kasamang french fries. Dito kami kumakain kapag natapos kami magtrabaho. Diretso. Daming kanin. Tapos di mo na maubos sa sobrang daming kanin na. Dito ako nanaba. May cloves to, oh. Kung araw-araw mo ito kumain guys, mananaba ka dito. Kaya ito yung
Maliit yung manok, ano?
Saka yung mga Pinoy yan, ganyan yung pagkain namin dito. Ano, Biyernes o Sahuran, dito kami dumidiretso, pumupunta.
Linggo ngayon, wala akong tawag ano.
Yan guys. Mga kasama ko.
Matawag man, wala namang ID eh. Meron. Hindi pa meron ng ID.
Dami. Halos di mo maubos ang pagkain namin na yan. Dami.
40 lang.
40 yan.
Ano, 400, apat na, yun sa atin. Nung umuwi ako, 700, ako mag-isa eh. <laughs> Kunti lang naman, yung sisig.
Isang ganito lang, busog ka na. <laughs> Tatlo pa kami yan. Isang buo naman.
Okay na yun, Brad, no?
Dati, ng gulay.
1-4, no? 1-4 okay na yun.
Okay na.
10 days, no?
Okay na. Yun ang sinasabi nga ni, yun ang sinasabi ni sa kanya eh.
Maanda na talaga.
Meron daw. Pero buti nga, merong lumapit sa'yo.
So, ayan guys.
Ganun, 1.5.
Sinare ko lang ang buhay-buhay ko dito
1.5. May, oo
Hindi, nag-try.
sa Saudi Arabia, paano dumiskarte,
nga. Order mismo sa ano yung mismo.
Sa loob ako, nag-try na ako
mabuhay,
Kaya nga.
sa loob.
Kaya nga.
at mag-survive. Enjoy watching.
Ginaduhan muna kayo.
God bless.
Pinapili kayo kung 1.5, gano'n.
Hindi.